Hi guys! Good morning!
Good morning.
Ano kami, nag-crave ako talaga ng Buldak. So, nakakain naman kami ng noodles.
Pero ma'am,
<laughs> Mami, dito sa Malabon.
dito kami sa Tatawid, di ba?
Ah, tatawid.
Tatawid.
Ito yung Biscoff po.
From Marilao.
Ano to, mataas pa yung sugar ko, pero titikim tayo ng konti.
Then, tatry namin itong pistachio brownies bar.
Ayan. Ang dami namin gusto i-try. At na-try naman namin lahat. Ikaw. Where's the one, ano?
Ito, binigay ko sa'yo.
Ito pala.
May plastic pa, babe.
Ay, may plastic pa din. Ay. Ay.
Hindi siya ganyan. Perfect.
Ayan. Ano pa ito? Food critic po ito. Ah, vlogger. Let's try our Biscoff cake. Good siya. Hindi siya ganun katamis.
Yung ibabaw lang.
Ito lang yung may caramel. Pero yung baba, masarap.
Sarap. Sarap.
Hindi matamis.
Yung parang na 7-Eleven. Alam nyo, ang hirap kaya humanap ng ganitong stock sa 7-Eleven kasi nagkakaubusan. So, ang swerte namin, ganitong oras, tas puno pa yung ano nila, stante ba tawag doon?
Sarap. Parang bigla ako nainit. Wala parang aircon ng kotse.
Sarap.
Grabe.
Magkano yan?
Yung pistachio later.
Base ko, 89 pesos.
Affordable.
Yeah. Mas mahal yung ata yung pistachio na. Wala dito yung price.
Hmm?
Ay, yung brownies. 99 pesos.
Mas mahal.
Yeah. Ang power.
<coughs>
Alam mo, tinitigyawat na ako para matamis.
Ako kapag puyat. Puyat pa rin na yun.
<laughs> At least.
Satisfied naman ang cravings.
Like, alam mo kung nandito si Jaja, yari tayo dalawa na.
Mamamatay nang nakuha ang cravings.
Mapatay ko to.
Ang sarap ng ano? Ang icing.
Good siya. Hindi siya ganun katamis.
Alam mo ba yung cake nung ano? Cake na binibigay ni Mayor? Mayor dito sa Malabon. Ang sarap.
Sino si Angelica? O si Jake Sandoval?
Sandoval. Sarap. Ang binibigay niyang cake. May bayad yun. Pero doon siya nagpapagawa sa akin. Niya. Sarap.
Tawag dito?
Ang tinapay, ang sarap. Hindi mo murahin. Pinali mo.
Yung cake sa OK Cafe, masarap. Biscoff din yun yung in-order ko.
Who's with you?
With ano, someone special.
Kenneth? Pokpok ka? Kailan kayo nag-okay?
Matagal na yun.
Bakla, huwag kang desisyon.
After natin.
Pokpok ka.
Mana-mana lang. Yung Biscoff, 10 out of 10.
Sino nakakaalam ng mga ganun?
Harap.
Bukod sa akin.
Si Jaja nanguhuli, siya nakakain ka ng muna.
Ha? Ano?
Yun na yun, naka-video tayo, ang dami mong daldal.
Thank you. Thank you, Lord. Thank you sa blessing, Lord.
Ay na, basurahan te. Dadako na tayo sa Bisco, ano, sa eto. Eto siya. Ay. Makapal siya, no?
May tissue pala ito.
Makapal pala siya.
Sarap yung tea. Favorite ko nga yan.
Ah, natikman mo na to. Ako na pa lang.
Hindi masarap yung tinapay kasi ang konti lang laman.
Ah. 3 slices.
Ubusin mo yan. Kaya nga ako.
Go. Parang bibili pa ako. Pang almusal ko bukas, no?
<gasps> Oh my God, yun din akong diabetes. <laughs> Baka maging active na. <laughs>
How, ano po talaga to? Damay-damay po talaga to. Sarap.
Bawal kasi imagine ng ganyan kahaba yun.
Pang YouTube talaga siya. Pa TikTok. Ah.
Diba? Favorite ko ito eh.
Kasi medyo matamis siya.
Yung brownies. Pero yung pistachio, andun yung coconut.
Sarap.
Sa ito po
Ang
Sa Manila, walang ganun.
Mm.
More on Metro Manila lang talaga.
Parang Dunkin lang, no?
Kaya, minsan, ubusan ako ng ganyan doon. 7-Eleven doon. Sabi niya, minsan lang kami magkaganyan, isang tray lang daw.
Hmm?
Para isang
Store.
ganito, isang flavor na ganito. Diba ito, isang brownies, isang box lang. Tagi isang box. Tapos yung biscuit, isang box lang yun. Ganun siya kabenta.
Sarap. Parang hahanapin ko siya bukas. Diyan ka na, bibili lang ako. Bye!